Hello guys, magmukbang ako guys. Yan, isang batya na pan guys, <laughs> pagkain. Yan, kinilaw yan guys, kinilaw na ano, na gulay. Ha? Kilala naman siguro ang gulay na yan. <laughs> Carrots yan guys. At saka seafoods guys, ginataan yan nga seafoods guys, kaya ano yan guys, sasarap niyan. Yan oh. Yan, hipon at saka alimasag. Ayan guys. Linuto yan sa gata guys. Yan, mukbang na tayo guys. Yan, isang kabatya yan na ano, kasama ng kanin. <laughs> Ang sarap. Ang sarap niyan guys, ano. Yan. Unang subo sa inyong lahat. <laughs> Sana masubaybayan niyo guys hanggang dulo ng aking videos. Yan. Kung naubos ko ba yun. Ito guys, yun, simula ko guys sa aking videos. Yan. <laughs> Yan ang ano, hipon guys. Yan, luto ko sa gata at saka alimasag. Yan. Linuto ko yan sa gata guys. Gingisa ko siya tapos gata lang yung nagluto sa kanila. At saka magkilaw ko guys ng ano. Magkilaw ko ng ano, ng gulay. Yan ang gata na ihalo ko doon sa ano guys, sa ano, sa alimasag. Oh, yan oh, yan gulay ko guys nga ikikilaw. Labanos at saka ano, at saka ampalaya. Yan, yan ang lahok niya guys. Kamatis lang at saka sibuyas. At sana guys, masubaybayan niyo itong videos ko guys. Kung nauubos ko ba o hindi yung <laughs> isang kabatya ko nga ano, mukbang. <laughs> Ito guys, maggisa ako ng ano, sibuyas at saka bawang. Yan, mantika muna. Kunting mantika lang guys. Gisa ko doon sa ano, sa seafoods. Ha? Lagay ko na yung ano, bawang. Ano ko muna, golden brown muna para mabango yung aking linuluto guys. Sana naman guys, yung hindi nakapag-subscribe, sana naman mag-subscribe na rin. Isang pindot lang naman yan guys sa YouTube at saka sa Facebook. Guys, yan ang ano ko, yan ang ano, alimasag. Yan guys, yung gisa ko sila guys. Gisa ko yan para mabango-bango naman. <laughs> Yan ang hipon guys. Mga maliliit lang na hipon yan guys ang binibili ko kasi wala ka nang pagbabalat. Di na ako nagbabalat kasi ng hipon, tamad ako magbalat-balat eh. Kaya, at saka dami pang kinukuha ng mga dumi. Pag malalaki, di ba, mayroon pang makinain, gano'n, sa ano niya. Pero pag maliit ang bibilhin mo, wala, subo mo na lang kasi ano pa kukuhaan mo doon kasi maliit lang naman, <laughs> di ba? Yan guys, lagay siya ng ano, paminta. Para malasa naman. Ayan tayo na yan guys, kumulo. Pagkulo niyan mamaya guys, kunti na lang yung sabaw, saka ko ilagay yung ano, yung gata.
Diba guys? Lagyan ko pa yan siya ng ano, kunting suka at saka patis. Yun lang guys, di wala na akong asin nga linagay. Yan lang pang ano ko sa kanya, pampalasa, dagdag lasa, di ba? Para masarap naman ang pagkakain ko. Oh, habang ano ko yan guys, nakasalang siya. Dito naman yung ano, yung ampalaya naman, gingayat-gayat ko na naman yan guys. Kasi kilaw lang naman yan siya guys. Sarap niyan. Kasi match yan guys, kasi di ba seafood si pampataas ng BP. Oh, babawi tayo sa ano, di ba? <laughs> Babawi tayo sa gulay. <laughs> Para may panangga naman doon sa ano, may panangga naman sa seafoods. <laughs> Sarap din yan. Kasi kinilaw din yan siya. Guys, kung sino naman yung nakapagano nito guys, nga nakarili ng ganitong luto, sana guys <laughs> pa-share naman ng ano ko, ng videos ko guys, kung pwede lang naman. Yan, guys. Match yan sila. Kasi yung hipon kasi at saka ano, di ba magpataas din ng BP yun. Mas mataas din ang ano yan, pang cholesterol niya. Kaya yan naman ang pangsalag niya. Para naman siya, ano, di ba? Para ano, balance naman, di ba? Yun ang ano doon. Kamatis at saka sibuyas lang. Saka suka, at saka paminta, yan, di ba? Yan lang naman ang ano niya. Tsaka lagyan ng sili para medyo maalanghang konti. Yan na guys, luto na yung ano. Ano, niklian ko lang videos kasi, ang haba ng videos kasi kung pag lahat kasi na ano, nalagay ko eh. Kaya iniklian ko na lang yung videos ko guys. Ayan, di ba? Luto na yung ano, yung alimasag at saka hipon. Kasi mabilis lang naman yan guys, gata lang naman yan. Oh, yan na sa guys, yan oh. Di ba? Oh. Ano pang gagawin natin, di ba? <laughs> Ang bilis ng ano, kasi giniklian ko lang naman guys para pag ang haba naman ng videos kasi hindi naman na. Yan na siya guys, naka ano na siya, nakalagay siya sa batya. Ayun, di ba? Oh, ano pang gagawin natin? Kainin na natin yan, di ba? Ano, oh, yan oh. Mubos ko kaya yan guys. Sana na. <laughs> Oh, singala naman, anak ni Espiritu. Amen. Oh God, thank you so much sa masarap na food, sa God at sa proteksyon. At sa kasamahan po namin sa buhay, proteksyon ng Diyos Ama. Amen. At sa kasama nanonood po, gabayan mo sa Diyos Ama. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak ng Diyos Espiritu. Amen. Oh God, guys, ito na. Pasalamat na tayo kay God sa masarap na naahain at ng pagkain ngayon. Ano, yan na, yung ano, yung ampalaya guys. Yan. Yan na yung ano, yung <laughs> ano ba ito? <laughs> Hindi ko na mabanggit yung pangalan guys. <laughs> So, <laughs> Masarap yan guys. Masarap yan ano na yan guys. Yung mga gulay na yan guys. Ano natin. Oh, yan oh, yan ang ano, yan ang ano natin, yung panangga din. Ah, yan oh. Unang subo guys, para sa inyong lahat. Hindi ko na masabi-sabi yung ano kasi nagutom na rin ako. <laughs> Kung ano mga pangalan nitong mga gulay na ano ko, kinilaw. <laughs> Ang sarap guys, kaya subukan yung maging ano, magluto ano ng ganito, magkilaw, di ba? Oh, ayan oh, ampalaya, di ba? Sarap niyan. Sarap niyan guys kasi balance yan sila guys, di ba? Puro pang ano din yan, panangga din yan sa ano ng ano natin, ng dugo natin. Yan na guys, tuloy-tuloy ang subo ko, di ba? Ano na yan guys, mga kinilaw din na ano yan. <laughs> Yan, labanos. Ang hirap ko bigkasin labanos, di ba? Pangpaganda ng kutis. <laughs> Yan o, hipon guys, ya, sunod-sunod subo ko kasi mga maliliit lang naman siya guys, ya. Oh, labanos. Ang sarap talaga ng kain ko dyan, oh. <laughs> Kaya subukan nyo guys na magluto ng ganito, di ba? Oh. Kaya sana masubaybay na hanggang dulo. Ubos ko ba to? Nakabatya na ano, parang <laughs> hindi ako nakakain ng ano, ilang araw ah. Sarap na sarap kasi guys kasi lalo yung ano, malinamnam yung ano, hipon at saka yung kuan, yung alimasag kasi sa gata siya naluto. Diba? Yung lagyan ko siya ng kunting suka, tapos kunting patis, yun lang naman ano, tapos gata. Diba? Tapos pinatuyuan ko sa gata. Kaya malinamnam talaga siya. Ano guys, ang taba yan oh. Taba. Diba? Oh. Walang high blood, high blood. <laughs> Masarap yung ano, masarap yung ano niya, yung ano nito, haligi niya, di ba? Oh, balance naman guys kasi pag mayroong gulay, balance naman siya. Kasi yung gulay medyo maalanghang din, yung lagyan ko din ng sili yan eh. Nakasubo nga ako ng sili eh, napaluha ako eh, napaubo ako dyan. <laughs> Diba guys? Yan. Sarap talaga. Kaya sana guys, ma-appreciate nyo yung videos ko guys. Sana eh, ano nyo rin ako, masubaybayan at matulungan din. Ano ba? Ma-share naman yung videos ko. Sarap na sarap ako nito guys. Kaya sana ay gumawa din kayo ng tulad nito. Kaya ginlagay ko na sa batya. Kaya sabi ko eh, ubos ko to, kaya to kasi siyempre paborito ko yung ano eh, pati yung gulay paborito ko rin eh. <laughs> Kaya ang natira yan guys, puro ano na lang eh, puro tinik. <laughs> Tinik tawag ba doon? <laughs> Di ba? Yan. Kaya ano ako dyan guys, oh, sunod-sunod yung subo ko. Yung hindi pa nakakain, sa sumabay naman guys para maparami na yung kain. Ano? Kumuha na rin ng malaking plato, di ba? <laughs> Ano? Balance din siya guys kasi yung ano, yung ampalaya, medyo mapait-pait konti, di ba? Kaya pagkakuan mo ng ano, ng alimasag ko naman hipon, kuan sa, kaya yung hipon naman kasi maliliit lang naman yan eh. Hindi siya yung hipon na malalaki, di ba? Sa ulo naman ng hipon yung medyo makolesterol din. Pero ano ko sa mas gusto ko yung maliit kasi mas isusubo mo lang sa diretso na, wala ka nang pag ano, kahit pati balat eh ano na eh. Ginunguya ko na din eh. Kasi sagabal pa yung magbinalat-balat ka pa, di ba? Kaya okay lang yung maliit. Kaya tubig lang yung ano ko dyan guys, yung panulak. <laughs> Sarap na sarap ko yan guys. Kaya sana po eh maano nyo ko sa videos ko. Masubaybayan nyo hanggang dulo. Ha? O, yan o. Talagang hindi na ako maano, hindi na ako maawat. Hindi na nga ako nagsasalita dyan guys. Kaya at saka ang ingay ng ano, ingay sa labas. Kaya ako eh, ang naisip ko na lang, eh ano ko na lang, eh voice record na lang para at least kahit papaano naman, diba? Mayroong nagsasalita. Kasi yung ano ko, i-delete ko yung ano, di ba? I-delete ko yung mga voice kasi siyempre maingay talaga. May mga music sa labas, ang ingay ng mga motor. Kahit nga ngayon, kahit nagbo-voice record ako, maingay pa rin guys. Maingay talaga sa labas. Sinisira ko na nga lahat, pati bintana, naka-close ako eh. <laughs> Pero pumapasok pa rin yung ingay, pati mga music guys. At nako, ay sana makuha na naman yung videos ko. <laughs> Sana eh, pa-share na lang ha. <laughs> Sa mga nakakilala sa akin, sana shoutout po sa inyo lahat. Mga kaibigan ko dyan, mga kamag-anak ko dyan. Hindi ko na isa-isahin kasi pag inisa-isa ko, ang dami ng mga kakilala, na mga kaibigan, mga amigo, mga kabarkada, di ba? Kaya shoutout po sa inyong lahat. Sana ay masubaybayan niyo po yung pag-upload ko ng videos. Every week lang naman upload ko guys, tuwing Sunday lang ko guys. Ayan. So guys, mga yung ano kasi, yung alimasag, mataba naman siya guys. Di ba? Kaya okay naman. Kahit medyo mataas-taas naman yung kilo, pero ayos naman kasi mataba naman eh. No? Kaya pag ano din naman, no? May aligi din, no? Yan, no? Kaya okay na naman. Kaya sabi nga ng babae, mataba yan. <laughs> Hindi katulad yung dati na mga binibilihan doon. Ako, pag sabing mataba, oo nga. <laughs> Mataba nga pag linagyan mo ng mantika. <laughs> Siguro matagal na siguro nila nga lagay lang sa freezer kaya nawala yung taba. Ganun naman nagtitinda pag ano eh. Siyempre pag walang bumibili tapos ano, eh ikuan mo na lang, di ba? Kaya sa kanila kasi nilagay nila sa freezer yun. Kaya para pagkasunod na umaga ulit, Yun din ang nagtitinda, lagyan ng yelo para naman din naman malugi. Malugi ka kasi kapag halos araw-araw eh, kuwan, di ba? Tapos hindi bumabalik yung ano, yung wala nang ang tubo, di bumabalik yung kapital mo, yun ka, lulugi ka talaga. Kaya yun ang mga teknik-teknik din guys sa ano. Kahit kami dito nga din sa ano eh. Dito sa ano, kailangan mo rin mag ano eh, mag kuwan sa ano, mag retail-retail ka ng ano, mga mantika, di ba? Mas malaki nga tutubuin mo sa yung mga retail-retail eh. Nalagay mo sa tig 5 piso, 10 piso yung ano, para maraming bibili kasi kalimitan ka bumibili gano'n ng mga style nila. <laughs> Kaya teknik lang sa pagtitinda din naman. <laughs> Pag mataas yung kapitbahay mo, babaan mo yung sayo, di ba? <laughs> Para sa'yo bibili, ganun lang naman, eh, babaan mo ng mga piso, di ba? <laughs> Business, ano, magaling pag mataas sa'yo, siyempre doon yun pupunta yun sa medyo mababa-baba. Ganun naman mamimili eh. Namimili yung kung saan yung mababa na presyo. Di ba? Oh guys, dami akong kwento na na hindi kasama sa ano, yan oh, busog na ako oh. Ha? Halos maubos ko na. Konti na lang. <laughs> Malaki din pala ako pakainin. Ha? Kaya yung sa kay Jigs TV, baka kayang-kaya ko yon. Yung ano niya. Sahod mo sa isang araw, papakain niya sa'yo kung kaya mong ubusin. Siguro kayang-kaya ko rin yun. Diba? Yung minimum sa isang araw, kayang ubusin sa isang kain lang. Pero dapat eh, hindi ka naka, ano, hindi ka muna nakapang-almusal, di ba? <laughs> At saka kamayin mo na, iba kasi kinukutsara eh. Kaya mabagal yan eh. Ubos nga din, no? Sangka, ano, sangka batya. Kaya busog na busog ko yan guys. Sana masuportahan nyo rin ako guys. <laughs> Ayan oh. Ubos pati ano, pati ulo na lang yung ano ko, natapon sa iyo ano, kasi maliliit lang kasi yung hipon eh. Kuha na ako dyan eh, you know, hipon, ubos ko rin yung hipon. Mga kuha na lang yung ano, natitira eh. <laughs> Mga bao na lang. <laughs> Bao ng alimasag. <laughs> Oo, na, di ba? Konti na lang. Talagang solve na solve. Ang liliit lang kasi guys yan, no? Ang liit talaga. Kaya pag ano mo, ulo na lang talaga tatapon. Pagkagat, wala nang ano. Malinamnam pa kasi ang lasa kasi sa gata. Kaya masarap na sarap talaga guys. Kaya ang natira dyan yung mga ano na lang. <laughs> Busog na busog ako guys. Eh. <laughs> Kahit di na maghapunan, busog na. <laughs> Ang dami ko rin kanin, pero ubos. <laughs> Da.
Tsaka tubig lang, tubig lang guys ang pantulak ko guys, kaya kuwan ako, kaya hindi siya ano. Pag soft drinks kasi naman, hindi na rin maganda. Kaya mas maganda yung tubig, di ba? Kaya pangkuwan sa katawan din yon. Tulong din yon sa katawan natin. Ya. Para siyempre, pag medyo may edad-edad na, <laughs> medyo malapit na sa sakitin sa ano, sa mga ano natin, pagkain. Pero ako, hindi na ako kumakain pag busog na ako. Pag alam ko na busog na ako, hindi na ako naghapunan. Ha? O, yan oh. Ubos na guys. Kaya ano pa? Ano pa bang ano natin, ha? <laughs> Ayos, saka ano, saka batya ko nga ano, pagkain, ubos. <laughs> Yan oh, wala nang ano, ilang piraso na lang natira na ano, na hipon. Ayan, di ba? Ubos pati yung ano, masarap din kasi guys talaga yung mga kinilaw na mga ano, mga gulay. Kasi sa ampalaya pa lang, at tapos labanos, naku, ang sarap talaga. Kaya sana eh, magawa nyo rin tulad nito. <laughs> Di ba? Yan oh. Ayos. <laughs> Walang ano na, wala nang tira. <laughs> Kuwan lang, yung bao-bao na lang ng ano, ng kuwan na natira, ng alimasag. <laughs> Ubos. Ayos, sarap. Sana guys, kuwan nyo, ma-appreciate nyo itong videos ko na to. O, di ba? Busog na ako. At saka sa shoutout sa inyong lahat po. At saka pagpalain tayo ng Maykapal. Kasi po eh, sana tuloy-tuloy din ang pag-upload ko ng videos. Kahit every Sunday lang guys. Sana eh, matulungan nyo ako. Okay guys, ako ay magpapasalamat na sa inyong lahat. God bless you all sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye sa inyong lahat. Ubos na guys. <laughs> Sa next videos ulit. Bye-bye. Bye-bye.